Bela Padilla, nilaglag na naman si Kim Chiu sa Showtime sa pagpasok nito ngayong araw. Wala talagang maitatago kapag nasa Showtime family ka kabilang. Habang nasa kalagitnaan kasi ng segment, binati ni Bela ang kanyang boyfriend at sinabihan pa ng I love you. Gulat ang lahat matapos magsalita ni Kimmy na nasa Roxas daw umano sila ni Paulo Avelino para sa isang festival. Napauwi naman ang mga co-host dahil biglang nagsasalita o out of nowhere nag-promote ng ganap nila ni Paulo. Ito nga ang ilang komento ng mga KimPau fans. Ayan ang sinasabi namin, lagot ka na naman Kim Chiu, nadulas ka tuloy. Wala maitatago kapag nagtulong-tulong sina Bela at Meme Vice. Baka next time, lahat ng alam nila ilalabas na sa publiko para magkaalaman na. Ang sarap din kasi asarin sa totoo lang. Namumula si Kimmy kapag si Paulo na ang pinag-uusapan. Kaya malalakas ang loob ng mga kaibigan na mangbuking. Ayon pa sa isang komento, bakit kasi sumasabay kay Bela? Ayan tuloy, huling-huli ka na boyfriend mo si Paulo Avelino. Kunwari pa kayo na nagpo-promote. Aminin na kasi, huwag nang paligoy-ligoy pa. Marami naman ang tumatanggap sa inyo. Marami nang kilig na kilig sa inyong chemistry at sa mga proyekto na paparating. Panigurado, kilig overload. Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.